Saulita ay palaging isang tahimik na dalaga, isa sa mga tipikal na kabataang mas komportable sa mga payapang lugar na kakaunti lamang ang tao. Mula pagkabata, hindi siya naging mabuti sa pagbuo ng mga kaibigan sa paaralan. Madalas siyang naupo mag-isa, tinitingnan ang mga nakapaligid na masiglang nag-uusap at naglalaro, na gustong-gusto niyang maging kasing bukas nila, ngunit hindi niya alam kung paano sisimulan ang isang pag-uusap. Ang totoo, natatakot siyang ma-reject na baka hindi siya maging kawili-wili sa paningin ng iba, kaya mas pinili niyang manatili sa sariling mundo. Madalas niyang iniisip kung ano kaya ang magiging buhay niya kung mas magiging malaya siya, mas mapagkakatiwalaan. Ngunit tila palagi siyang may distansya sa lahat ng tao, tulad ng isang anino na hindi lubos na nakakaabot sa araw. Palapit na ang kanyang ika-negatibo labing walong kaarawan at gaya ng dati, inaasahan niyang magiging ordinaryong araw lang ito. Walang malakihang selebrasyon. Ngunit ang kanyang ina, si Aling Luningning, ay may ibang plano. Alam ng kanyang ina kung gaano siya nalulungkot sa pagiging mag-isa at gusto nitong gumawa ng isang espesyal na sorpresa para sa kanya. Baka ito ang makakatulong sa iyo para lumabas ka sa iyong shell. Sabi ni Aling Luningning na may misteryosong ngiti habang nagmamaneho sila papunta sa bahay ng isang kaibigan ng pamilya sa maliit na bayan ng Lobo, Batangas. Hindi alam ni Saulita kung ano ang ibig sabihin nito. Pero unti-unting sumisingaw ang kuryosidad sa kanyang puso habang papalapit sila sa bahay. Nang pumasok siya, unang sinalubong siya ng init ng bahay, ang amoy ng mga alagang hayop at ang tunog ng mga paa ng aso na dumadampi sa sahig. Sa isang sulok ng sala, may isang kawan ng mga tuta ng Golden Retriever na masayang naglalaro. Hindi pa siya nagkaroon ng aso dati, kaya ang eksena ay nagdulot ng kakaibang saya sa kanya. Ang mga tuta ay napakakinis ng balahibo na may ginto-gintong kulay at mga matang puno ng kuryosidad, ngunit kahit na gusto niya ang mga hayop, hindi naman siya masyadong komportable na alagaan ang isang nilalang na sobrang dependent sa kanya. Nang tawagin siya ng kanyang ina, tinuro nito ang isang medyo tahimik na tuta na nakahiga sa gilid. Ito ang regalo mo, sabi ni Aling Luningning. Ang tuta ay kakaiba, mas kalmado, may malalaking mapagkalingang mga mata, at tila naunawaan ang alanganin sa mukha ni Saulita. Nang tumingin ito sa kanya, may napakabilis na koneksyon na hindi niya maipaliwanag. Dahan-dahang lumapit ang tuta, na para bang alam nitong kailangan niya ng panahon para mag-adjust, at humiga ito sa kanyang mga hita, ang ulo nitong maliit na nakapatong. Hindi ako sigurado kung kaya ko siyang alagaan, sabi ni Saulita sa kanyang ina, na may halong kaba at pag-aalinlangan. Ngumiti ang kanyang ina ng may pangunawa. Tuturuan ka niya kung paano maging matapang. Matututo kang magmahal at magtiwala, hindi lang sa kanya, kundi pati sa sarili mo, nagsigh si Saulita, tinanggap ang tuta kahit may kaba sa dibdib. Pinangalanan niya itong Dino. Sa unang mga araw, medyo nalilito si Saulita.
Alam niya kung ano ang mga kailangang gawin, pero ang pakiramdam na siya ay nag-iisa sa bagong papel na ito ay nakakabahala. Si Dino, sa kabila ng pagiging maliksi at malikot, ay mas kalmado kaysa sa inaasahan niya. Hindi siya pinipilit na maging iba, nandyan lang siya, naghihintay ng kanyang kumpanya, hindi niya namamalayan, unti-unti siyang binabago ni Dino. Gustong-gusto nito ang kanyang presensya, na para bang espesyal siya kapag nariyan siya. Lagi siyang tinatanaw ni Dino na para bang naiintindihan niya ang mga sinasabi niya, kahit sa mga mahihinang bulong lamang, kapag nakikipag-usap siya sa aso, kahit na hindi ito nagsasalita. Sinasagot siya ni Dino sa pamamagitan ng banayad na pagwagayway ng buntot o mga tingin na nagpapahiwatig na siya ay tunay na nakikinig. Sa kabila ng kanyang dating kahihiyan sa pakikisalamuha, si Dino ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa. Sa loob ng ilang buwan, lumaki si Dino mula sa maliit at malambot na tuta tungo sa isang matipuno at magara na aso. Ang kanyang gintong balahibo ay kumikinang sa araw, at ang mga matang inosente ay nagpapakita ng lalim at pagkakaunawa sa kanilang lumalalim na samahan. Hindi na siya simpleng alaga, kundi ang matalik na kaibigan ni Saulita, na laging handang umalalay sa kanya sa anumang oras, sa mga saya o lungkot, habang sila ay magkasama sa sofa, habang nagbabasa o nanonood ng pelikula, si Dino ay palaging nakahiga sa tabi niya, ang ulo niya ay nakapatong sa kanyang mga hita, na nagbibigay ng mainit na aliw. Ang paghaplos sa kanyang balahibo ay naging sandali ng kapayapaan sa gitna ng magulong mundo ni Saulita. Masayang masaya si Dino tuwing papalapit siya, wagayway ang buntot ng parang isang mananayaw sa pista. Hindi siya yung tipo ng aso na natatakot sa mga tao, gusto niya ang pisikal na paglapit, pagyakap at mga haplos. Alam ni Dino na ang mga ito ay hindi lamang nagpapasaya sa kanya, kundi nagpapakalma din kay Saulita. Sa mga sandaling iyon, nadarama ni Saulita na siya ay may tahanan sa piling ni Dino. Ang mga malambot na tainga at mainit na katawan ng aso ay nagdudulot ng kakaibang kapayapaan. Minsan, kapag hinahaplos niya si Dino, hindi nagtatagal ay sasagot ito ng pagmamahal. Nagsisimula itong yumuko. Niyayakap siya ng kanyang malalaking paa, niyayakap ang kanyang mga binti, o inilalagay ang ulo sa kanyang balikat, na parang sinasabi, andito ako para sa'yo, pareho tayo, at ang pinakamasayang bahagi. Yung mga pagdila ni Dino. Sa una, natatakot si Saulita sa lakas ng mga ito, pero kalaunan ay naintindihan niyang ito ay paraan ng aso para ipakita ang kanyang pagmamahal, para sabihin, kasama kita, kahit kailan, hindi lang simpleng galaw ang pagdila ni Dino. Ito ay wika ng puso, isang walang salitang pangako ng pagiging tapat at pagmamahal. Sa piling ni Dino, natutunan ni Saulita na hindi niya kailangang magpanggap o matakot. Tinanggap siya ng aso ng buong buo, kasama ang lahat ng kanyang insecurities. Sa bawat araw, lumalalim ang kanilang samahan at mas lalo niyang nauunawaan na ang tunay na pagmamahal ay matatagpuan sa mga simpleng sandali, ngunit habang lumalalim ang kanilang relasyon, may isang bagay na unti-unting sumisimangot sa kanyang mga gabi, isang anino ng lihim na tila nagmamasid mula sa dilim ng kanilang munting tahanan.
Isang lihim na si Dino, sa kabila ng kanyang kalmadong anyo, ay tila kilala ng higit pa sa mga mata ng tao, at sa isang gabi, habang tahimik ang paligid at si Dino ay nakahiga sa tabi niya, may isang kakaibang tunog na bumangon mula sa likod ng bahay, isang ulat na nagmumula sa isang nilalang na matagal nang nawawala sa bayan ng Lobo. Ano kaya ang lihim na dala ni Dino? At ano ang naghihintay sa kanila sa dilim ng gabi? Sa mga sumunod na araw, hindi maiwasan ni Saulita ang madama ang kakaibang tensyon sa hangin ng kanilang tahanan sa Lobo. Ang dating payapang gabi ay napalitan ng mga tunog na parang may nagmamasid mula sa dilim, mga yabag na hindi niya matukoy, mga huni ng hayop na hindi karaniwan sa paligid, at minsan ay mga bulong na tila nagmumula sa hangin. Ngunit sa kabila ng mga ito, si Dino ay nananatiling tahimik, halos parang tagapagbantay na may lihim na alam. Isang umaga, habang naglalakad sila sa gilid ng Batangas River, napansin ni Saulita na tila may kakaibang liwanag sa mga mata ni Dino. Isang ningning na hindi niya pa nakikita mula nang maging tuta ito. Ang aso ay bigla na lang tumigil, ang mga tainga ay nakatutok sa isang direksyon, parang may naririnig na hindi niya marinig. Anong nakikita mo, Dino? Tanong niya habang nilalapitan ang aso. Ngunit wala itong tugon kundi ang pag-iling ng ulo, at isang mahinang pag-ungol ang lumabas mula sa kanyang dibdib, parang babala. Nang gabing iyon, habang nakaupo si Saulita sa kanyang silid, may kumatok sa pinto ng kanilang bahay. Hindi inaasahan at medyo kinakabahan, dahan-dahan niyang nilapit ang pinto. Nang buksan niya, isang matandang lalaki ang nakatayo, basang-basa sa ulan, may dalang isang lumang kahon na tila mabigat at puno ng alikabok. Pasensya na sa abala, apo, ang sabi ng matanda na may malalim na tinig. Pero may dala akong isang bagay para sa inyo mula sa pamilya ni Aling Luningning. Napakunot ang noo ni Saulita at tinignan si Aling Luningning na ngayon lang dumating sa silid. Ang mga mata ni Dino ay biglang tumindi ang tingin sa matanda, na para bang may matagal na silang pagkakakilala. Bakit mo kami hinahanap? Tanong ni Saulita, habang ang puso niya ay tila tumatalon sa kaba. May mga bagay na kailangang malaman, mga sikreto na matagal nang itinago sa dilim ng ating bayan, sagot ng matanda. At ang aso mo, Dino, ay hindi basta-basta alaga lang. Siya ay tagapagbantay ng isang misteryo na maaaring baguhin ang takbo ng inyong buhay. Hinalikan ni Dino ang kamay ng matanda, isang kilos na para bang kinikilala siya bilang isang kasama, isang kasapi sa isang lihim na samahan, sa gabing iyon. Habang si Dino ay mahimbing na nakahiga sa tabi ni Saulita, muling naisip niya ang mga salita ng matanda. Ano ba talaga ang sikreto ni Dino? At bakit parang may bigat ang bawat kilos ng aso na iyon? Habang pinisil niya ang balahibo ni Dino, naramdaman niya ang init na nagmumula rito, hindi lamang pisikal na init, kundi isang enerhiyang puno ng pangako at panganib. Dino, anong mga lihim ang tinatago mo?
Bulong niya sa dilim, hindi niya alam na ang sagot ay magdadala sa kanya sa isang paglalakbay na hindi niya inaasahan, isang paglalakbay na maglalantad ng mga kwento ng nakaraan, mga sumpa, at mga pangakong kailangang tuparin. At sa likod ng kanyang isipan, isang tanong ang patuloy na bumabalot sa kanya, handa ba siyang harapin ang mga misteryong nagmumula sa dilim kasama si Dino, o mas pipiliin niyang manatili sa komportableng mundo na palagi niyang kinatatakutan? Ngunit ang oras ay tumatakbo na. At ang bawat sagot ay may kapalit na tanong, sa susunod na kabanata, sasagutin ba ni Saulita ang tawag ng kanyang kapalaran? At ano ang tunay na papel ni Dino sa mga lihim ng bayan ng Lobo, isang lihim na hindi basta-basta matutuklasan at isang kapalaran na nakasalalay sa tapang ng isang tahimik na dalaga at sa puso ng isang asong kakaiba. Sa mga sumunod na araw, si Saulita ay hindi na makapag-pokus sa kanyang mga gawain sa eskwela. Ang mga salita ng matandang iyon ay paulit-ulit sa kanyang isipan, ang aso niyang si Dino, na noon ay simpleng alaga lamang, ay may dalang mga lihim na matagal nang nakatago sa bayang kanilang tinitirhan. Sa bawat haplos niya sa balahibo ni Dino, nadarama niya ang kakaibang bigat, tila ba may bumubulong sa kanyang puso na may mga pangyayaring kailangang harapin. Isang hapon, habang naglalakad sila sa pamilihan ng Lobo, napansin ni Saulita na may mga tao na palihim na tumitingin sa kanya at kay Dino. May ilan pa nga na naglalakad papalayo kapag sila inapapadaan na parang natatakot o may tinatago. Nakaramdam siya ng kakaibang kaba, ngunit sinikap niyang huwag magpakita ng takot. "Dino, bakit kaya ganyan ang mga tao? May alam ba sila na hindi ko pa alam?" Bulong niya habang tinutulungan ang aso na tumawid sa kalsada. Nang gabing iyon, sa loob ng kanilang maliit na bahay, si Dino ay tila hindi mapakali. Paulit-ulit niyang nililingon ang bintana, at tuwing may maririnig siyang kakaibang tunog, agad siyang tumatayo at kumakatok ang mga paa sa sahig. Si Saulita naman, bagamat natatakot, ay pinilit na maging matatag. Alam niyang hindi siya nag-iisa. Isang gabi, habang nakahiga sa kama, may napansin siyang kakaiba sa mga mata ni Dino. Ang mga ito ay nagliliwanag sa dilim ng kanyang kwarto. Para bang may ipinapahiwatig ang kanyang alaga. "Ano ba ang sinasabi mo, Dino?" Tanong niya sa bulong, nilalapitan ang aso. Sa isang iglap, naramdaman ni Saulita ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang kwarto. Ang mga anino sa paligid ay tila gumalaw, naglalaro sa liwanag ng buwan na pumapasok sa bintana. Biglang lumabas si Dino mula sa tabi niya, tumakbo papunta sa pintuan, at tumahol ng malakas. "May tao ba?" Tanong ni Saulita habang nag-aalangan ng bumangon, ngunit wala siyang nakita kundi ang dilim. Ngunit sa puso niya, alam niyang may isang bagay na nagmamasid, isang nilalang na matagal ng bahagi ng kasaysayan ng Lobo. Kinabukasan, nagpasya si Saulita na bumisita sa isang matandang paring tagabayan, si Padre Mang Ramon, nakilala sa kanyang karunungan sa mga alamat at misteryo ng lugar.
Dala-dala ang malambot na Dino, pumasok siya sa maliit na simbahan sa gilid ng bayan. "Padre, gusto ko pong malaman ang tungkol sa mga kwento ng lobo," panimula ni Saulita habang tinitingnan ang mga lumang larawan sa loob ng simbahan. Ngumiti si Padre Mang Ramon at sinimulan niyang ikwento ang isang alamat tungkol sa isang bantay na aso na nagbabantay sa isang lihim na kayamanan ng bayan. Maraming taon na ang nakararaan, may isang asong gintong kulay na inilipat ang mga lihim ng bayan mula sa panganib. Sinasabing ang kanyang lahi ay may kakayahang maramdaman ang mga panganib at nagtatanggol sa mga taong karapat-dapat. Napatingin sa kanya si Padre Mang Ramon, hawak ang kamay ni Saulita. Maaaring si Dino ay bahagi ng lahi na iyon, anak. At maaaring siya ang susi sa pagbubukas ng mga misteryong matagal nang nakabaon. Sa pag-uwi ni Saulita, dala-dala ang mga bagong kaalamang iyon, napansin niya ang isang kakaibang pangyayari, may mga maliliit na yapak sa kanilang bubong, na parang may naglakad na mabigat na bagay sa gitna ng gabi. Nang tingnan niya ang paligid, nakita niya si Dino na nakatitig sa itaas, ang mga mata ay nagliliwanag muli. "Kung totoo man ito, Dino, ano ang ating gagawin?" Tanong niya, habang hinahaplos niya ang balahibo ng aso na tila may sariling misyon. Hindi niya alam na ang gabi ay magsisimula ng isang kakaibang pakikipagsapalaran. Isang paglalakbay kung saan ang tapang ni Saulita at ang katapatan ni Dino ay susubukin sa mga hamon na hindi pa nila nararanasan, at sa isang madilim na sulok ng kanilang tahanan, may isang mata na nagmamasid. Naghihintay ng tamang panahon upang lumabas isang lihim na maaaring magbago sa lahat. Sino kaya ang nilalang na iyon? At ano ang tunay na papel ni Dino sa misteryo ng bayan ng Lobo? Hindi mapigilan ni Saulita ang pag-ikot ng isip niya sa mga kaganapan. Sa bawat araw na lumilipas, lumalalim ang hiwaga na bumabalot sa kanilang buhay sa Lobo. Si Dino, na dati simpleng alagang aso lamang, ay naging sentro ng isang misteryosong kwento na tila lumalagpas sa kanyang naiisip. Isang hapon, naglakad silang magkasama ni Dino papunta sa likod ng kanilang bahay, sa tabi ng isang lumang punong mangga na tila matagal nang nakatanim doon. Ang hangin ay malambing, ngunit may bahid ng lamig na hindi naaayon sa panahon. Habang naglalakad, biglang huminto si Dino, ang mga tenga ay nakatutok, tila may naririnig na hindi kayang marinig ni Saulita. "Dino, anong nakikita mo?" Tanong niya habang unti-unting nilalapitan ang aso. Hindi sumagot si Dino, ngunit dahan-dahan niyang inikot ang ulo patungo sa isang bahagi ng bakuran. Doon, sa ilalim ng mga tuyong dahon, may isang maliit na kahon na bahagyang natatabingan ng lupa at mga sanga. Hindi maipaliwanag ang puso ni Saulita nang maramdaman niya ang may malaking bagay na nakatago rito. Mabilis niyang inalis ang mga dahon at binuksan ang kahon. Sa loob nito, may mga lumang sulat, isang maliit na kwintas na may gintong pendant, at isang larawan ng isang dalagang tila kahawig niya, ngunit may kakaibang aura ng kalungkutan sa mga mata. Napatingin siya kay Dino, na nakatingin rin sa kanya ng mailalim at pag-unawa. Ano kaya ang ibig sabihin nito?
Bulong ni Saulita. Sa mga sumunod na araw, sinimulan niyang basahin ang mga sulat na tila mga diary entries mula sa isang babaeng nanirahan sa Lobo dekada na ang nakalilipas. Ang mga salita ay puno ng pangarap, takot, at isang sumpa na nagbabanta sa kanilang pamilya. Habang lumalalim ang kanyang pag-aaral sa mga sulat, napagtanto ni Saulita na ang dalaga sa larawan ay ang kanyang ninang, na matagal nang nawala sa bayan. Ayon sa mga sulat, may isang lihim na kayamanan na nakatago sa ilalim ng bayan, at ang tanging makakapagbukas nito ay ang tagapag-alaga ng gintong aso na taglay ang kapangyarihan ng pananampalataya at tapang. Naramdaman ni Saulita ang bigat ng responsibilidad na bumabalot sa kanyang mga balikat. Ngunit hindi siya nag-iisa, si Dino ang naging kanyang lakas, ang kanyang gabay sa gitna ng dilim. Isang gabi, habang naglalakad sila sa tabing dagat, naramdaman nila ang malamig na hangin na tila may kasamang mga bulong ng mga naunang panahon. Ang buwan ay maliwanag at ang mga alon ay humahampas sa baybayin na parang may sinasabi. Biglang lumitaw sa kanilang harapan ang isang anino ng isang tao, na may hawak na matandang sinturon na may ukit ng mga simbolo. "Hinahanap namin ang tagapag-alaga," wika ng anino na may matalim na tinig. Tumayo si Saulita at niyakap si Dino ng mahigpit. "Ako ang tagapag-alaga. Ano ang nais niyong malaman?" Tanong niya ng matapang, ngunit bago pa man makasagot ang anino, isang malakas na hangin ang dumaan na para bang pinalipad ang lahat ng lihim sa hangin. Ang anino ay nawala, ngunit ang babala ay nanatili sa puso ni Saulita. Hindi siya nag-iisa sa paghahanap sa lihim, at may mga nilalang na handang gawin ang lahat upang makuha ito. Habang naglalakad pa uwi, napatingin siya kay Dino. At napagtanto na ang kanilang pagkakaibigan ay higit pa sa inaakala niya, ito ay isang sandigan laban sa mga bagyong darating. Ngunit sa likod ng mga mata ni Dino, may isang lihim na hindi pa niya handang ibunyag, isang lihim na maaaring magbago sa lahat ng kanilang pagkakaibigan. Ano kaya ang susunod na hakbang ni Saulita? At hanggang saan ang kahandaan ni Dino na ipagtanggol ang kanyang tagapag-alaga? Ang gabi ay nagtatago ng maraming panibagong lihim, at ang tunay na pagsubok ay magsisimula na lamang sa dilim ng bayan ng Lobo. Ang kwento ni Saulita at Dino ay patuloy na naglalakbay, naghahanap ng sagot sa mga tanong na matagal nang itinago ng panahon. Malamig ang simoy ng hangin nang bumukas ang pinto ng lumang bahay ni Aling Luningning sa Lobo. Sa loob, si Saulita ay nakaupo sa tabi ng bintana, nakatitig sa dilaw na ilaw ng lampara na tila ba naglalaman ng mga lihim. Sa kanyang kandungan, mahimbing na natutulog si Dino, ang gintong aso na naging kanyang sandigan sa gitna ng mga bagong tuklas na misteryo. Suot ni Saulita ang isang simpleng puting blusa na may malambot na tela, bahagyang dumidikit sa kanyang balat sa init ng loob ng bahay. Ang kanyang mahabang buhok ay nakatali ng maluwag, may ilang hibla na malayang bumagsak sa kanyang mga balikat, nagbibigay ng natural na ganda at kaakit-akit na anyo na hindi mapigilan.
Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng bahagyang suot na tsinelas na gawa sa kawayan, na may kakaibang amoy ng dagat at lupa. Sa kanyang mga daliri, may mga simpleng singsing na gawa sa pilak. Ang mga ito ay mga alaala mula sa kanyang ina, na nagbibigay ng kakaibang kahulugan sa bawat haplos ng kanyang kamay sa balahibo ni Dino. Habang hawak niya ang isang lumang sulat mula sa kahon na kanilang natuklasan, naramdaman niyang bumabalik ang init ng mga pangyayari. Hindi niya maiwasang mapangiti nang naalala ang mga unang araw nila ni Dino, ang kaba, ang takot, at ang unti-unting pagtanggap sa isa't isa. Ngunit ang katahimikan ay naputol nang marinig ang mga yabag sa hagdang kahoy. Isang lalaking may maitim na damit ang dahan-dahang bumaba, may dalang maliit na kahon na puno ng mga lumang bagay. Alam ko na hindi madali ang mga nangyari sa inyo, ang malumanay na boses ng lalaki, ngunit may mga bagay pa akong dapat ipakita. Nakita ni Saulita ang lalim sa mga mata ng lalaki, may mga kwento siyang dala na maaaring magbukas ng mas maraming misteryo. Lumapit ang lalaki at inilapag ang kahon sa mesa. Ito ang susi sa susunod na bahagi ng kwento, wika niya habang binubuksan ang takip. Sa loob, may mga antigong alahas, mga larawan ng mga ninuno, at isang liham na may kakaibang simbolo. Habang binabasa ni Saulita ang liham, naramdaman niya ang pagtibok ng puso niya sa bagong yugto ng kanyang buhay. Ang liham ay naglalaman ng mga tagubilin kung paano bubuksan ang lihim ng bayan ng lobo, ay isang lugar na matagal nang tinatago sa mga mata ng mundo. Sa tabi niya, si Dino ay tumayo, ang katawan ay nakahanda, ang mga mata ay nakatuon sa lalaking iyon. Para bang sinasabi ng aso, handa na kami, ngunit sa kabila ng tapang na iyon, may isang tanong na bumabalot sa puso ni Saulita, ano ang magiging kapalit ng pagtatangka nilang tuklasin ang mga lihim na ito? At handa ba silang harapin ang mga panganib na maaaring dumating? Ang gabi ay napuno ng mga pangarap, takot at pag-asa. Sa kabila ng lahat, ang kwento ni Saulita at Dino ay patuloy na naglalakbay sa isang landas na puno ng misteryo at pag-ibig. Ngunit sa isang madilim na sulok ng bahay, may isang anino ang dahan-dahang gumalaw, may mga matang nagmamasid. Naghihintay ng tamang sandali upang lumabas. Ang susunod na kabanata ay malapit ng sumiklab, isang laban sa pagitan ng liwanag at dilim, ng tapang at takot, ng pagkakaibigan at pagtataksil, at sa puso ng lahat, isang lihim ang naghihintay na maipahayag ang tunay na kapalaran ni Dino, ang aso ng gintong balahibo na nagdala ng liwanag sa buhay ni Saulita. Sino ang anino? Ano ang lihim na dala nito? At paano haharapin nina Saulita at Dino ang hamon na ito? Ang sagot ay matatagpuan sa susunod na yugto ng kanilang kwento.